Hello, <clears throat> good morning mga idol. Uh, paki-like and subscribe lang po sa ating channel. Ang pag-usapan po natin ngayon, uh, paano mo po malalaman sa pamagitan ng iyong tingin at sa pamagitan ng iyong pagkilatis sa isang babae kung siya ay virgin pa o hindi na. Yan po ang ating pag-uusapan ngayon mga idol. Uh, paki-comment na lang po kung tama yung sinabi ko o hindi. Pero ito, in my past experience doon sa Mindanao, sa kaming mga magbarkada noon, nag-uusap kami. Sabi, Brad, yung babae na yan parang hindi na yan ano ah. Sabi ko, bakit? Kasi yung kanyang balat parang tuyo na. Medyo kung hanawan mo sa kuko, parang gumuguhit na yung kuko mo. Sabi, parang hindi na yan ano. Sabi ko, hindi. Sa panahon lang siguro dahil mainit ang panahon baka ano. Sabi, hindi. Tapos sabi, kung mahawakan mo yan, halimbawa, sasayawin mo, mahawakan mo yan, pipilitin mo yung ano, pipisilin mo yung balat. Pag ang balat niya pinisil mo, wala nang laman mahawakan, yung balat na lang talaga. Sure ball daw yan ano. Sure ball daw yan na hindi na daw ano, hindi na daw ano ang babae. Sabi ganun. Sabi ko, tama kaya? Pero sa experience, sa experience ko, hindi ko man masabi na tama kasi hindi ko man na ano, pero parang naniniwala ako. Dahil pa, sa probinsya talaga, napaka-importante doon ang ano, importante doon ang babae pag virgin pa. Yan talaga yung hinahangaan ng mga lalaki, ganun. Pero pag nakita mo na nga yung babae na parang may something na iba na yung tingin ng mga lalaki. Hindi tulad ngayong panahon na to, never mind na yun kung virgin pa o hindi, wala na silang pakialam. Kaya yun po ang tips ko sa inyo mga idol. Yung sabi medyo tuyo daw ang balat, tapos pag hinawakan mo yung balat niya, wala nang laman mahawakan, puro na lang manipis na. Totoo daw yan. Yan po yun, kung tama din ang obserbasyon namin. Salamat po.